Libo-libong kapatid natin ang bumibisita kada araw sa Taytay Tiangge dyan sa Rizal.
Bukod kasi sa samot-saring damit na mabibili dyan, abot kaya pa ang mga ito.
May mapapanood ding Christmas animated display sa harap ng Taytay Public Market. Live mula sa Taytay Rizal, nasa frontline balitang yan si Faith Del Mundo. Faith?
Julius, Jiggy, Cheryl, no? Talaga naman. Ramdam na ramdam yung Pasko dito. At kung abot kayang pamasko ang hinahanap ng mga kapatid natin at yung pang O O T D, abay dito na yung perfect place to be. Dito sa Taytay Tiangge, dito sa Rizal. Kahit siksikan at traffic, marami pa rin ang dumadagsa dito sa Taytay Tiangge na tinaguriang Garment Capital of the Philippines. Ayon sa L G U, tinatayang nasa sampung libo ang bilang ng tao araw-araw ang dumayar, dumadayo rito. Halos thirty Tiangge centers ang pwedeng bisitahin dito na merong anim na libong stalls. Samot-saring damit ang mabibili sa Tiangge sa abot kayang halaga. Para sa mga chikiting, sa halagang one hundred pesos, may ternong damit na para sa kanila. Hanggang two hundred fifty pesos naman ang presyuhan ng mga dress. Ang ibang dress naman na pwedeng pang Christmas party, mabibili nyo ng halagang six, three hundred fifty pesos. Kung pambahay naman ang hanap, sakto na ang eighty pesos ninyo. Makakabili rin dito ng mga sapatos sa halagang three hundred fifty pesos. Sa mga naghahanap naman ng masusuot sa pagsalubong ngayong bagong taon, hindi rin mawawala ang mga damit na sakto sa twenty twenty-five Color of the Year na Mocha Mousse. Kung maramihan naman ang bibili nyo, galante ang mga kapatid nating nagtitinda dito sa pagbigay ng discount. After shopping, pwede pang mag-relax at manood ng Christmas animated display na may temang Fiesta Carnival. Dito yan sa harap ng Taytay Public Market. At syempre, huwag kalimutang mag-selfie sa thirty feet Christmas tree na gawa sa mga recycled materials. Julius, Jiggy, Cheryl, no? Matutunghayan nyo nga ang Christmas on display dito. Simula nga yan, six P M hanggang nine forty-five ng gabi araw-araw at hanggang January five. Samantala, yung mga stalls naman dito, yung mga tiangge, hanggang eight P M. Pero dahil nga sa dagsa ng dami ng tao, ini-extend nila yung kanilang oras. At ano pa ang hinihintay nyo sa mga magpaplano, mga kabuong pamilya at buong barkada, pwede nyo nang ayain dito sa Taytay Rizal. Balik sa inyo!
Maraming salamat, Faith Del Mundo.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.